So ito yung ating single amplifier, mixer at saka equalizer. So shoutout pala sa isa nating viewers na si Idol Jamil Galanza Agalan. So nagpapagawa siya ng video ano, ng ganitong setup lang. So per channel yung mixer ng ating viewers. So itong ginamit ko rito ay 7 channel mga idol ano. So ang main output naman ng ating mga mixer mga idol ay puro pareho lang din naman yan, 6.35 or RCA jack. So ang connection nito mga idol ano, dito lang tayo nalilito pag sa mga cord or connector na ginagamit natin. So mayroong mga equalizer mga idol na RCA jack yung input at saka output. So katulad naman ito, XLR at saka PL jack or TS jack yung output input naman itong ating equalizer. So yung itong ating mixer mga idol, may output din ito na RCA jack ano, ayan. So may output din siyang 6.35 or TS. Ang main output ng mixer niya mga idol ay 6.35 ano. So halimbawa 6.35, tapos ang input naman dito ng ating equalizer ay 6.35. Ayan, 6.35 at saka XLR, male ang tawag nito. Kung ang gagamitin natin dito mga idol ay 6.35 tapos 6.35, ito lang din. Ito lang yung connector na gagamitin natin ano. Ayan, ito siya. Puro 6.35. So kung halimbawa naman mga idol, yung ating main output ng ating mixer ay RCA jack, tapos kung lang inyong equalizer naman na available input at saka output ng ating equalizer ay RCA jack lang din. So ang gagamitin natin na cord mga idol ay ito. Ayan. So dual RCA jack ang gagamitin natin ano. So kung halimbawa naman ito, RCA jack yung main output natin, tapos TS or PL jack yung input natin dito. Ito naman yung gagamitin natin na cord mga idol ano, dual 6.35 at saka dual RCA. So ito idol, dahil sa nagpagawa sa ating video ano, para lang sa connection ng single amplifier, equalizer at saka mixer. So ito lang idol ang gagawin natin. So main output lang tayo dito. Ayan, left and right channel lang din ang ating mixer. Pinakadulo nitong left and right channel, dito lang din sa input ng ating equalizer. Ayan. So puro input yan mga idol ano, channel 1, channel 2. So dito mga idol sa ating output ng ating equalizer, ito lang gagamitin natin ano. Ayan, dual 6.35 to dual RCA. So dahil yung ating amplifier ay integrated, RCA jack yung available input. So itong dual 6.35, output lang natin sa channel 1 at saka channel 2.
So, ang pinakadulo nito mga idol, ito yung input natin sa ating amplifier. Ayan. Ganitong connection mga idol, ano? Mixer, amplifier at saka equalizer. Ito lang yung gagamitin natin ng mga cord. So, wala tayong masyadong gagamitin na cord dito. Ito lang yung ating gagamitin. Isang dual 6.35, ayan. So, dual RCA lang din siya. Tapos, dalawang 6.35, ayan. So, dulo-dulo ito mga idol, ano? Itong pinakadulo niya, ito naman yung dulo niya. So, dalawang 6.35 to 6.35 ang gagamitin lang natin. So, baling tatlong cord ang gagamitin natin. Kasama nito. Ayan siya mga idol, ano? Madali lang natin ito mabili through online. Marami tayong mabibili niya. Sa connection naman ng ating speaker mga idol, lalo pag gumagamit tayo ng dalawang speaker, ano? So, katulad nito, speaker A at saka speaker B. So kung dalawang speaker ang ginagamit natin mga idol, so dito lang tayo maglagay ng isa nating speaker sa speaker A. Ayan, so katulad niyan, ano? Naman sa speaker B, dito naman tayo maglagay dito sa kabila, ano? Ayan, so itong gagawin natin. Dito at saka dito. Kasi may mga amplifier mga idol, na pag dito tayo nag-connect, katulad nito, speaker B, tapos dito sa speaker E tayo, dito tayo sa taas maglagay yung isa nating speaker. So may possibility na right channel lang ang mayroong connection tayo dito sa left, wala. So kaya mas okay na dito ang isa, dito naman yung isa. Kaya dun sa mga viewers natin na nag-PPM sa akin, pinapasend ko yung likod ng mga katulad nito, likod ng ating equalizer, likod ng ating amplifier, para malaman natin kung anong mga connector dapat natin gagamitin, ano, para hindi tayo magkakamali, para hindi masayang yung mga cord connector na mabibili natin. So katulad nito, ano, ayan. So marami naman ako nitong mga connector dito dahil paiba-iba naman ako ng connection. So ganoon lang mga idol, ano, tingnan lang natin yung pinakalikod ng ating mga gamit katulad ng input, output, tapos input naman dito at saka output naman ng ating mixer. So madali lang yan mga idol, basta makabisado lang natin yung mga cord connection. So madali lang natin ma-connection yung ating mga sound.